For today's video is nagpe-prepare po si Mama Merry ng aming ulam for tonight's video kasi later on magkakampay po kami kasi wala kaming gagawin for tomorrow. So let's chill chill. Of course, kasama ang Japan family. Andyan sila Rina, sila Sheena, si Doña Marina, si Papang, of course si Mama Merry, and si Ate Marichu, and of course the one and only si Ate June. So ayan nga yung aming ulam for tonight's dinner. Yan po ang napakasarap na napaka-tender juicy na karneng baboy. So isa yan sa pinakapaborito ko na pagkain. Actually, hindi naman siya Japanese food, pero ang sarap. So meron din tayong isda para sa kilawin. So ayan na, piniprepare na ni Mama Merry yung ating isda para sa aming kilawin. At of course, Mama Mary's version, meron siyang ilalagay na pipino, hiniwang pipino. So yan yung ang kanyang isa sa mga sekreto kung bakit napakasarap ng kanyang kilawin. Nako, kung matitikman nyo lang ang kanyang kilawin, nako, grabe, good luck. Mapaparami talaga kayo ng kanin. So ayan, nilagay na rin ni Mama Merry ang durog na luya, kung saan isa din yan sa kanyang sekreto kung bakit napakasarap, napakayummy ng kanyang kilawing isda. So ayan yung durog na luya na super durog na durog talaga, as in durog na durog talaga kung paano dinurog ni ex yung puso mo. Charis! So ayan na. So next, actually hindi pa yan tapos. So meron palang ilalagay dyan si Mama Merry. Durog din. Durog na bawang. Exactly. Tama po ang nakikita ninyo. Tama po ang naririnig ninyo. Okay, durog na bawang. So yan po ang kanyang tips or ang kanyang sekreto paano gawin ang napakasarap ni kilawing isda. May pipino, durog na bawang, at durog na durog na luya. As in, durog na durog talaga. So, ayun na nga. So, mag-ihaw na po si Mama Merry. Yan, lalagyan niya ng parang pepper. I don't know kung anong tawag dyan dito sa Japan. Nakalimutan ko. Pero meron na lahat yan. All seasoning na yan. Ayan, so nilagyan niya ng bonggang-bongga. So, ayan. So, ilalagay na sa kaniyang ihawin. So, dito sa Japan, guys, mag-iihaw ka, hindi sa labas. Kasi sa atin, usually sa mga Pilipino, sa Pilipinas, sa labas tayo nag-iihaw, di ba? Tapos with chikahan, dito, dito lang sa loob ng bahay lang yan. So, ayan na nga yung ating kilawin na napakasarap ni kilawin. So, hinihalo na lahat yung kilawin ni Mama Merry. Andyan na yung durog na luya, durog na bawang, pipino. Ang pipino hindi durog, ha, huwag yung durugin. Tapos inihalo na rin ni Mama Merry yung isda na napaka-fresh, fresh from the farm, fresh from the sea. So nilagyan na rin Mama ng asin. Yung asin naman durog na durog din. Perfect na pagkadurog yung asin. Kaya parang napapansin nyo na medyo madami. Okay lang yan kasi durog naman kasi. So nilagyan na rin ni Mama ng suka. Of course, galing pa Pinas yan. Philippines travel to Japan.
At yan na po ang kanyang version ni Mama Merry. Ihalo-halo lang niya yan. Halo-halo ng bonggang-bongga. And ayan, masarap na po yan. Yan lang po ang sekreto niya. Pipino, durog na luya, durog na bawang, fresh na isda, as in fresh from the farm, fresh from the sea. Tapos yung asin. So that's all. Yan lang talaga ang sekreto niya. Paano niya gawin ang kanyang kilawin. Naku, kung matitikman niyo, for sure, mapaparami talaga kayo ng kanin. Wala, mawawala talaga sa isip na kayo kung nagdi-diet kayo. Naku, ayan na. So, ilalagay na po ni Mama Merry sa bowl ang kilawin. Kaya nga guys, alam niyo si Mama Merry, si Mama Merry talaga mismo nagluluto, nagpe-prepare. My goodness gracious, nakakahiya talaga. Once andito kayo sa bahay niya, siya talaga, siya ipagluluto talaga kayo ng bongga. Mag-request lang kayo sa kanya at my goodness gracious. At isa pang nakakaloka kay Mama Merry, mabibilib kayo sa kanyang pagluluto kasi ang bilis talaga, sobra. Para siyang Wonder Woman sa sobrang bilis magluto. Nakapagluto siya ng anim na putahe in just 4 to 5 minutes. Ayan guys, so luto na rin yung ating inihaw na karne. So, oh my God, ang sarap na kumain. My God, nakakagutom talaga. Yung itsura niya, nakakagutom talaga. So maya-maya, ihihawin niya ni Mama Merry. So, mismo si Mama Merry na maang, anong tawag dito, mag-chop-chop. Oo. So, ayan po, ang sarap. Tingnan nyo guys, naku, mapaparami talaga kayo ng kanin dito. <sighs> Ayan na guys, ang sarap yung ating kilawin. That is the finished product of Mama Merry's version ng ihawin na karne at kilawin. So sa mga gustong malaman ang tips ni Mama Merry, paano niya gawin ang kanyang napaka-yummy at napaka-juicy na kilawin, yun lamang po. So, panoorin lang ang video. So ito na nga guys, kakain na kami. Thank you for watching, everybody. I love you so much. Then, let's eat na. Kain!